Ayun po, ngayon po ating babalikan yung mga natirang senyorita din sa area number two. Oo, yung mga saging dun. Yan, nandito na po tayo. Andito na po tayo sa area number two. Oo. Ngayon po ay ating babalikan yung mga saging dun sa gilid. Sayang, atin po ibebenta uli. Nung nakaraan po pala ay naka thirty kilo tayo. fifteen per kilo, per kilo kinuha sa atin po fifteen. fifteen pesos. Ay di ano po, nakakwarta tayo ng four hundred fifty. Ay talaga pong pagkakaginhawa ba. O di tayo dadali uli doon ka sa kabilang side. Meron ba doon? Meron na ho akong tik-tik din ay na ilang buwig. Titingin pa tayo ng iba. Ah, wala na ito. Unalugos lang. Oh. Punta tayo sa kabila. Yan pa oh. Medyo pa tataba-tabain lang po natin ng konti yan. Ayan po oh. Ah, ay na. Na-overripe na. Walang dyan naman. Ilang araw lang ay ang pagkabilis. Overripe agad. Oh. Talaga pala naman minsan idadali na. Oh. Yan ang bilis. Ayos naman, nakakatuwa naman at diretso yung pagkahinog. Yari po. Sayang yung isa. Titibayin na po natin, ari. Mm. Ay, ilang kilo ngayon makukuha natin.
Ya, areho yung ano. Oh. Sayang. Kopya. Ano ba matangal pa? Dalawang buwig po. Hindi na rin po ito mabibenta. Pangkain lang. Gawa po ng hindi rin sila kukuha ng ganito eh. Uber na. Mm. Parang ay wala na makukuha. May mga crack po ay. Nire-reject din po nila yung may mga crack. Oh. Mm. Katulad nito, pumutok na. Iuwi na lang ho natin at pangkain. Mm. Sayang. Ba ilang days lang eh. Mahal na pa po tayo ba? Mm. Ayun po, hahanap pa po tayo. Dini. Ya, isa oh. Para mapayat pa naman po ay ano. Ay pero parang pwede na rin oh. Ba't parang gisak na, pwede na rin po pala. Titibain na rin natin yan, tayo ililibot lang po din eh. Yan oh. Sila utol po, si Kapanganay. Ay ano, kumbaga bihira na rin maggawi dito. Gawa ng madalas naman siya ay tapos ay sa kabilang area, area number three. Kaya ho ganito na nangyari doon sa mga kulungan ng baboy oh. Nagkaubusan po dito ng baboy ay. Hindi ko magay wala pong ano. Yung pa para sa akin pa nasa bandang gilid na yun ah.
Mm. Nagkaubusan ng baboy. Ay di pinapriority po ay kung saan uli mas una kikita. Wala din saging ano. Ayun po. Kaya kung iisipin natin, sila si Utol, bibihira na po dito. Oho. Pumunta man po ay di hindi katulad ng dati. Araw-araw mababagat dito, kumbaga magat hapon nagpapakain ng baboy. Ngayon po hindi na. Pagka may mga sasadyain na lang. Maliit pa to. Tibayin na rin po natin yun nandun at nagisak na rin po naman. Tayo po yung naka-apat na luwig. Oh. Dalawa, tatlo. Oh. Diba? Ayos. Yan po ating na-harvest. Oh. Apat po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.